Hindi tama, palpak ang ating flood control program. Meron po tayong one hundred eighty-three billion na budget ang D P W H alone. Hindi kasama ang D E N R, hindi kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan. And yet, tingnan nyo, dito sa Bulacan, about one point seven billion. Pero halos lahat po ng towns, lubog. Dito sa Calumpit, lahat ng barangay, lubog. Dun sa Hagonoy, lahat ng barangay, lubog.
Mister Chairman, ito pong video na ito ay hindi ngayong taon, hindi nung isang taon, kung hindi almost more than two years ago, Mister Chairman, August one, twenty twenty-three. Kasama po dun sa video na yon, yung aming gobernador, Governor Daniel Fernando, Mayor Lem na Calumpit, Bulacan. And just recently, the President went there. Kasama pa rin si Governor at si Mayor at nakita pa rin, uh, Mister Chairman, na wala hong nangyayari and it's uh, getting worse. Another video.